Ayan, guys, kadarating lang natin dito sa site. So, birthday pala ng misis ko ngayon. So, medyo nakasimangot siya kanina pag-alis ko. Kala niya hindi ko na natandaan na birthday niya ngayon. Mamaya, ilalabas natin siya. So, ngayon, na-focus muna tayo dito sa site. So, ayan yung mga workers natin.
Ha? Ay, lagyan na lang dyan.
Turo na si Arika.
Naturo na. Marunong magpakapit. Sigurado.
Lakas ng talsik ng halo mo yan.
Ha?
Lakas ng talsik. Ayan na, hulog na.
Mamaya na yan.
Malambot pa yan.
Pahinga lang.
Pag medyo matigas, papatay ulit.
Oo. Okay, exercise yan. Lagunos lahat yan.
Ano, Arky, sa ilalim? Kumapit ka kaya. Iba pala yun. Okay. Yun.
Halo!
Walang tao. So, alin kaya masarap dito?
Okay? Daddy. Baliktad. Hindi. Ikaw nagbili?
Hmm.
Alam ni nanay.
Hindi.
Hey, Daddy, yung ano? Raisa, patay mo nga! Raisa! Electric fan.
Dapat nilabas mo. Labas mo.
Ikaw ba may birthday, Mike? Ikaw ba may birthday?
Birthday! I'm years old, 33. Ayaw pala eh! Surprise! Ayaw pala yun eh!
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday!
Mr. Sergs_Colossa TV.